Maraming maraming salamat po sa ating mahuhusay na magtatanghal mula sa Our Mother of Perpetual Succor Academy Sibol Dance Troupe. Ah, ito po ay isang katutubong sayaw na nagpakita ng simpleng pamumuhay ng mga Marinduqueño sa pamamagitan ng pagsayaw. Ito po.
Nais po natin kilalanin o kilalanin ang pagdating ng ating minamahal na Governor. Palakpakan po natin Governor Presbitero J. Velasco Junior Ayan, kapiling na po natin siya ngayon. Ay tawagan po natin ang minamahal na lalawigan, Kagalang Alan J. Quinto Velasco, niya ng World Operation. Muli po, minamahal J. Quinto Velasco.
Marami. Andyan po si Bokal Bertinus Valencia.
Ang ating mga alkalde sa iba't ibang bayan, nandiyan po si Mayor Rolly Tolentino. Kasama po niya ang kanyang anak, si Konsehala Marie Cris Tolentino. Andyan po ang ating mga ibang kasamahan. Andyan po si Vice Mayor Bobs Rico Hermoso, si Konsehal Arman Palma. Andyan po ang ating Mogpog Vice Mayor Jonathan Garcia. Ating pong kanina kasama po si Mayor Eduardo Siena, Vice Mayor David Vito. Andyan po ang ating Boac S K Federation John Mark Hayag. Andyan din po si Provincial Director Salida. At syempre po, gusto ko pong special na pagbati po sa aking minamahal na ina, si Mayor Lorna Quinto Velasco, ang ating pong Vice Mayor, Acting Edmar Frias, ang mga konsehal natin sa Torrijos, andyan po si Konsehal Iday Pastrana, Konsehal Nato Pereira, Konsehal Larry Constantino, andyan rin po si Konsehal Daryl Landoy, Konsehala Gina Regalado Mejia, Konsehal Primo Pamintuan, andyan din po si Konsehal Josh Pimentel. Sa lahat po ng mga department heads sa ating uh, Municipal Government of Torrijos, mga barangay kapitan, mga kagawad, mga bisita, at syempre po, isang pagbati po sa ating panauhing pandangal, ang ating pong uh, director po ng N B I, si Director Santiago. Kasama rin po ang ating uh, Regional Director uh, Jel Bongat. At sa lahat-lahat po, isang magandang umaga po sa ating lahat. Good morning! Yan. So sa na ito, muli nating inaalala ang mga dakilang bayani na nagbuwis ng kanilang buhay upang ipaglaban ang kalayaan ng ating minamahal na bayan. Ang labanan sa Pulang Lupa ay isa sa mga makasaysayang tagumpay ng ating mga ninuno na patuloy na nag-aalab sa ating puso, nagsisilbing paalaala na ang ating kalayaan ay bunga ng dugo at sakripisyo. Ang pagkakaisa, tapang at pagmamahal sa ang ating mga ninuno ang nagbigay sa atin ng lakas upang harapin ang mga hamon ng kasaysayan. Ngayong ginugunita natin ang ika isang daan dalawamput apat na anibersaryo ng labanang ito. Magsilbing inspirasyon ang kanilang mga kabayanihan upang patuloy nating palakasin ang ating pagkakaisa at pagmamahal sa Marinduque at sa buong bansa.
Noong nineteen hundred, sa gitna ng digmaan ng Pilipino laban sa mga Amerikano, maraming labanan sa iba't ibang panig ng bansa. May dalawang giyera na naganap sa lalawigan ng Marinduque, ang labanan sa at ang labanan sa Pulang Lupa. Ang labanan sa Pulang Lupa ay kinikilalang pinakamabigat na sa Philippine-American War. Ay hindi lamang sa mga buhay na inalay ng ating mga bayani, kundi ang pagkamit ng kalayaan na ating pinagsikapan. Sa ilalim ng pamumuno ni General Maximo Abad, kasama ang I N Guerrero, nilabanan nila ang Amerikano na may dalang mga baril, gamit lamang ang kanilang talino, munting mga sandata, lakas ng loob, at kabayanihan. Binigay nila ang kanilang buhay ang ating bansa. Patuloy natin pinagpunyagi ang mga aral ng kasaysayan at sama-sama nating isulong ang isang Marinduqueng mas maunlad, mas makatarungan at mas malaya. Sa ating pagkakaisa at pagmamahal sa bayan, magsilbing gabay ang ating mga bayani upang mapanatili ang ating kalayaan at ipagpatuloy ang kanilang nasimulan para sa mga susunod na henerasyon. At sa anumang pagsubok na ating haharapin sa ating sarili, pamilya, sa probinsya at sa bansa, gamitin natin ang mga aral na naiwan sa atin ng mga bayaning Marinduqueño upang makamtan natin at mapagtagumpayan ang anumang hamon sa ating buhay. Mabuhay po ang mga bayani ng Pulang Lupa. Mabuhay po ang ating minamahal na bayan ng Torrijos. Mabuhay po ang ating probinsyang Marinduque. Mabuhay po ang ating Pilipinas. Maraming maraming salamat po sa magandang umaga.
Maraming Sinag at Galing Kultura ng Torrijos, a Performing Arts and Cultural Group of Torrijos. Pasalubungan po natin sila.
Makalipas ang isang daan dalawamput apat na taon, ngayon ay ginugunita natin ang matapang Ikalabing isa ng Setyembre, sa ganap na ikatatlo ng hapon, ay dumating ang hukbo ng mga Amerikano sa pamumuno ni Kapitan Devereux Shields sa mapayapang bayan ng Torrijos upang mapigilan ang pagdami ng mga Pilipinong gerilya. Ikalabindalawa ng Setyembre, taong labing siyam na daan, habang nagmamartsa ang mga sundalong Amerikano, ay namataan nila ang may dalawampung gerilya na may layong isang libong yarda, kung kaya't ito'y kanilang pinaputukan. Naging hudyat ito upang magplano ang mga Pilipino sa pamumuno ni Coronel Maximo Abad. Napag-usapan nila na ang pinakamagandang lugar ay ang Cambindol na mas kilala Pulang Lupa para magapi ang mga Amerikanong mananakop. Upang mapalibutan ang mga kalaban, hinati sa tatlong grupo ang mga Pilipinong gerilya. Ikalabintatlo ng Setyembre, sa ganap na ikalima at kalahati ng umaga, nagmartsa ang hukbong sandatahan ng Amerikano paakyat patungong Pulang Lupa. Ang mga Pilipinong gerilya ay naghihintay naman sa kanilang pagdaan upang isagawa ang kanilang plano. Nagwagi ang mga Pilipino laban sa hukbong Amerikano noong Setyembre labintatlo sa makasaysayang lugar ng Pulang Lupa. Makalipas ang isang buwan, noong ikalabing apat ng Oktubre, taong labing siyam na daan, nagkaroon ng negosasyon ng mga matataas na opisyal ng mga Pilipino at Amerikano. Kanilang napagdesisyonan na palayain na ang mga bilanggong Amerikano na nabihag sa labanan sa Pulang Lupa.
Maliit man ang isla ng Marinduque ay malaki naman ang naging bahagi nito sa kasaysayan ng Pilipinas. Noon pa man at magpasahanggang ngayon, bilang paggunita sa kagitingan ng ating mga bayani na ideklara na ang ikalabing tatlo ng Setyembre ay Battle of Pulang Lupa Day, ito ay naaayon sa bisa ng Batas Republika bilang anim na libo pitumpu at dalawa na inaprubahan ng dating Aquino noong ikasampu ng Pebrero taong isang libo siyam na daan walumpu't siyam. Ang lugar ng Pulang Lupa kung saan ginanap ang madugong labanan ay kinilala ng National Historical Institute bilang pambansang parke na ngayon ay atraksyon sa mga turista.
Di maaaring itanggi, piniring, kinapos, inalipin. Sa huli, siya pa rin ang nagwagi. Mula sa Saan ang hangganan? Tapat ng Pilipino laging nandyan. Sa kahapon at kinabukasan, anumang bahagi ng kasaysayan.